Hi guys! Welcome to another vlog! This is me, Merale.
This is me, Vanessa.
And for today's video is
Ang gagawin namin ay question ng magkaibigan, Part 1.
ng magkaibigan. So ayan guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, Merale and Vanessa Vlog.
And don't forget to
Follow our FB page, Niesa Vibes and Merale Vlog.
Niesa Vibes, Merale Vlog.
So ayun nga guys, hindi natin makakalimutan na mag shoutout sa mga taong magpa-shoutout sa amin.
So, yung mga taong loyal sa ano namin guys, sa YouTube namin, ito sila.
Sa amin. So, thank you po sa inyo.
Shout out muna kami.
Thank you po sa mga viewers namin dyan at mga likers na namin dyan. So, shoutout pala sa Boris Family. Hi sa inyo.
Hello!
And
And shout out ko kang
shoutout kang Arnold Sakupayaw.
Limasaw. Oo, Arnold Sakupayo. Shout out sa iyo, idol. Loyal, ano yan na? Loyal subscriber yarn.
Then sa shoutout kang Sofia Pablo.
Hello! Hello, Sophia. Thank you for like.
And then shoutout kang ano to?
And shout out, akin lang i-insert yung mga kaibigan namin guys. Rika Ihong, and then Elizabeth Gabutan. Shout out sa inyo mga day.
Hi, shout out sa inyo lahat.
Hello.
Shoutout din sa mga kaklase namin dyan na Libakira, charot.
Anyarite.
Joke, joke lang.
Hindi pa siya Libakira.
Just for fun lang.
Dyan. <laughs> So, ayun na nga guys. Magsisimula na kami mag-question ng magkaibigan.
Yes.
So, tara guys. And guys, magsisimula na kami mag-questions namin. So, ito ang questions number 1.
Number 1.
Sino ang palatawa sa inyo?
Ikaw, ikaw, ay, ikaw, ikaw.
<laughs> Ikaw, ikaw.
Ikaw, ikaw yun, oh.
Ako pala.
Sino ang binasted ni crush?
No! <laughs>
Oy, guys, joke lang, joke. Kawawa naman ako, binasted pa naman.
Sino ang makulit?
Sino mo?
<laughs>
<laughs> Uy, mati ka!
Sino madaling mapikon?
Mati ko. <laughs> Mati ko.
Usahay.
Sino ang gumawa ng content sa inyo?
Kita na lang.
Sige na natin.
Taduha.
Sino ang joker sa inyo?
This one, kay Joker.
Oo.
<laughs> Cute pa rin. <laughs> Cute pa rin.
Cut pa rin.
Sino ang may jowa na?
Eh! <laughs> Loyal ako, wala akong jowa.
Oh,
Wala akong jowa, guys.
Sino ang walang jowa?
This one. Loyal, loyal to guys, oh. <laughs> Kawawa naman. Bigyan nyo kasi.
Sinong mahilig kumain?
Wala, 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 wala.
Sino mahilig mag-makeup?
<laughs> Tingnan nyo, guys. <laughs> Naka-eye contact, ay, eyeliner pala.
<laughs> Eyeliner, eyeliner yarn.
Sinong mas matangkad?
Uy!
Mm.
Ikaw!
Sino mahilig gumala? Sino sawi? Sino mahilig gumala?
<laughs> Ako. Ay, ikaw.
Ay, di.
Sino sawi?
Dili.
<laughs> Sabi siya sa kuha niyang crush. <laughs> Nasa layo.
Sino ang mas maganda?
Eh, kaming dalawa slay.
Kami dalawa is slay!
Slay. Made in Philippines.
<laughs>
Not made in China, guys.
Sino ang mahilig manglibre?
Wala, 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 wala.
Wala, wala, wala. Ayan lang guys, end na namin yung vlog na namin na questions na magkaibigan.
Ayan lang, guys. Question ng magkaibigan.
So, ayun lang. Sana ay sumaya kayo at don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga gawa naming vlog.
Notification bell. Oo, sa mga i-upload naming videos.
So, sana ay napasaya namin kayo and syempre, thank you po sa mga viewers namin dyan, also sa nag-subscribe sa amin. Thank you guys for support me, support us.
Yes. Thank you, thank you. Support us.
Then, thank you for kuwan. So, ayun lang guys, don't forget din don't forget to follow my FB page, Merale Vlog and Nisa Vibes.
Nisa Vibes.
So, ayun lang guys.
Yes.
Thank you and have a nice day.
Bye!